Okay guys, magandang hapon sa inyo. Dito naman si Papa Lon, naglalakad tayo dito sa opening ng kapiestahan ni San Agustin dito sa bayan ng Bay mga guys. Ayan, naglalakad tayo dito. Ayan, ipakita natin sa inyo sa hapon na ito para i-update ko kayo kasi hindi tayo nakasama kanina dito sa parade kasi busy din si Papa Lon at may trabaho tayo. Kahit holiday, pinapasok muna kami. Ngayon, nandito yung mga kababayan, no? Busy. May mga paninda na rito, mga ukay-ukay. Yan yung mga sandals. Tambak, ang dami. Ngayon, tingnan natin dito ngayon dito sa preparasyon ngayon sa opening ngayon sa kapiestahan ni San Agustin. Hindi tayo naka pag-live kanina dito sa kanilang parade opening. Yan, yan, marami ngayon mga paninda dito, kabilaan, no. Ayan. Hanggang doon pala yan, doon sa kabila mga guys. Ayan. Shout out sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers, shout out sa inyong lahat. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. At nandito ngayon si Papa Lon, naglalakad. Ayan, yung simbahan. Ayan, busy-busy ngayon dito yung ating mga kababayan. Ito ngayon mga guys, may mga dito, may mga pailaw na ngayon dito. Ayan. Ito ngayon, yung bayan sa bayan, napakaganda. Ayan. Ayan mga guys, ito na nag-umpisa na dumami mga tao dito dahil opening ngayon sa kapiestahan dito sa bayan ng Bay. Ayan, makikita nyo na. Puro may mga pailaw na dito ngayon. Sayang lang nga kasi hindi tayo nakapag-umpisa sa parade kanina kasi gawa nga ng may trabaho tayo.
Ayan, marami mga pan dito, mga decoration nila. Ayan na. Isang araw, pagpunta natin dito ay wala pa mga pailaw to. Ngayon, napakarami na ngayon mga pailaw dito. Ayan. Magandang kwan ngayon kasi pagsisimula kasi yan, may palabas yan mamayang gabi. Pero hindi na tayo dyan makapagkuhan kasi gabi na tayo, uwi na rin. Na-update ko lang kayo dito ngayon para maipakita natin sa inyo. Ito na, nagsimula na dito. Ayan. Napakaganda. Ito lahat gawa sa mga palutsina mga guys ah. Napakaganda.
Wala ko 20 dadalhin mo, Pisan. Pisan, uuwi na kami. Walang...
Ayan. Kanya-kanya mga selfie. Ayan. Ito naman, mga street foods naman yan dito. Pag nagugutom kayo, kung namamasyal kayo dito sa bayan Bay, diretso lang kayo rito sa dulo dahil napakaraming makakain dito. Kaya ako, katatapos ko lang din magmerienda, kaya hindi na muna ako kakain. <laughs> Bago ako pumunta dito, kumain muna ako. Ayan, busy-busy na ngayon tong street ngayon. Itong kalsada to na tinatayuan ng mga street foods dito sa bayan ng Bay. Ayan, pupunta tayo doon sa dulo para maipakita natin sa inyo. Ayan, oh, at napakaganda. Ayan. Dito nakarating tayo rito kasi nung nakaraang araw guys, nag-vlog natin dito ay napakalakas ang music dito kaya hindi tayo nakarating dito. Ayan, hanggang dito sa dulo yung mga street foods dito. Ayan, mga makakain nyo rito. Ayan. Napakaganda, ayan. Ito yung mga makakain nila, oh. Ayan, balik tayo para ipakita natin sa inyo. Ayan. Ayan, busy-busy na ngayon tong kalsada to. Dahil gawa nga ng mahigit din isang linggo rito yung kapistahan sa barangay, ano, sa San Agustin. Ayan. Napakaganda. Ito yung municipal ng bayan sa Bay mga guys. Napakalaki. Maganda. Ayan. Ito yung mga street foods na. Oh, ayan. Napakaganda. Ayan. Mamili na lang kayo dito kung anong saan gusto nyo kumain, bumili ng makakain nyo.
Ayan. Masarap maggala dito ngayon. Kita niyo mga guys, oh, yan yung mga may mga pailaw na ngayon. Tuloy-tuloy na itong mga pailaw guys hanggang sa kapiestahan sa ating patron na si San Agustin. Ayan. Napakaganda. Ayan, natigil muna tayo, nag-cut muna tayo guys kasi nagpi-picture taking. Ayan. Ito, napakaganda talaga yung mga pailaw dito ngayon. Ayan, makikita niyo naman siguro sobrang ganda. Umpisa pa lang ito mga guys. At sa mga gusto pumunta dito, pumunta na kayo dito sa Bayan Bay para makita nyo yung mga nakadecorate dito ng mga halaman. Kasi ito, pinaka nila rito popular ay yung mga garden. Bilihan ng mga halaman tong Bayan Bay mga guys. Nangunguna to sa tinatawag na mga bilihan ng mga halaman. Ito kagaya nito.
San Agustin.
Ayan, yung San Agustin. Ito yung kaganda. Napakaganda yung kanya mga guys. Ayan, napakaganda. Kaya ito yung mga nakadisplay dito, gawa nga sa mga halaman din. Dahil napakaganda. Ayan. Konti-unti pa to, padami na padami to guys. Kasi ka-open pa lang dito. Kaya maganda ang simula dito. Ayan. Ngayon, dito naman tayo sa kabila para ipakita natin sa inyo. Ayan.
Dali doon kayo, tayo doon.
Ngayon, dito naman tayo sa kabila para maipakita natin sa inyo. Ito naman dito ay mga kainan din siguro dito sa kabila. Ayan, yung ating mga kababayan ay lumabas na sa simbahan dahil misa ngayon. Oh, ayan oh. Napakaganda mga guys. Dahil siyempre bilang isang deboto, bilang isang Katoliko din, proud tayo na nasasaksihan natin yung nakikita naman natin yung taon-taon na ginaganap talaga yung kapiestahan sa ating mga patron. Ayan, ito naman ay mga kumot, iba-iba, mga paninda din nila dito, iba-iba din, ayan, marami.
Ayan, dito tayo gala-gala. Ayan o. Ito naman ay kinunang karang araw, wala pa yan dito. Ngayon, ito na yung mga paninda dito. Kaya hindi kayo magugutom dito, maraming mga makakain dito. Ayan. Ayan, yung mga gusto nyo mo, pamili na lang kayo dito kung saan kayo gusto mamili at kumain. Ayan o. Itong street oh. Ayan. Ay mga guys, wala na tayong mapilian dito. Puro music na yung pa natin dito na pupuntahan. Ayan, ito yung public market dito. Wala tayong magagawa. Puro music yung bawat na dinadaanan natin dito, puro music. Ayan. Ayan yung public market. Busy-busy na ngayon itong araw na to dahil gawa nga ng pag-opening open sang kapistahan dito sa ating patron na si San Agustin. Ayan. Ito yung mga traditional jeep sa atin. Ayan, napakaganda.
Ayan mga guys, tayo pauwi na. Ito yung mga makikita nyo, yung mga ating dinadaanan ngayon, mga ganda. Ayan.
Siguro baka mga 100 taon.
Ayan, pauwi na tayo at sa mga lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!